Yes, kani mga idol no, kay ako ni silang pangutan-on og unsa ni sila ka kuan og mga logic na kuan. Ang mga pangutana dali mo duha be. Ale ale, nakoy pangutana ninyo. Okay ni. Kay si si Maria wa ka answer, si Lucio wa ka answer, si Nang Marlon wa ka answer.
Unsa na?
Okay ni. Tapad mo duha. Kung ang kahapon ay Sabado, ano naman bukas?
Domingo.
Kung ang kahapon ay Sabado, ano naman ang bukas?
Linggo.
Kini, kare murag kabalo ni. Kung ang kahapon ay Sabado, ano naman bukas?
Domingo.
Yes, kani mga idol no, kay ako ni silang pangutan-on og unsa ni sila ka kuan og mga logic na kuan. Ang mga pangutana dali mo duha be. Ale ale, nakoy pangutana ninyo. Okay ni. Kay si si Maria wa ka answer, si Lucio wa ka answer, si Nang Marlon wa ka answer.
Unsa na?
Okay ni. Tapad mo duha. Kung ang kahapon ay Sabado, ano naman bukas?
Sunday. Bukas?
Komenta mo mga ka-idol og kabalo mo sa logic.